Ayan guys, hinahanap namin kung kanino kami pwede mga sariwang gulay. Yung mga magiging bulaklak na yan, puro magiging bunga na naman yan.
Ang bulaklak ko, oh.
Yan oh, ang dami rin bunga yung kanilang mga sili.
Ang bulaklak.
Siling haba.
Bulaklak na kalabasa. Ay, saluyot pala. Ah, patola pala yan eh, no? Hindi pala sa kalabasa yan.
Ay, yung mga guys, nakikita nyo ba yung taniman na yan? Puro patola. Ang daming bunga ng patola. Guys, mag-harvest na kami sa aming mga tanim. Ito yung mga sili, oh.
Dito na kami sa aming mansyon na lupain.
Ayan, oh. Ito na ang aming mga tanim. Ready to harvest na. Ang daming nahulog na mga sili. Yung cameraman ka na, nag-harvest ka pa.
Super na.
Sis, ah.
Super na.
Maliliit na kasi na-harvest na kasi yung iba.
Ay! Nangangati.
Puro mga tanim ng patola at saka yan, oh, ang daming sili.
Ayan na yung aking mga na-harvest.